Ano sira, tay?
Akong kan, palitan.
Ah, papalitan mo ng gulong?
Aan,
May kailangan kang gamit?
oh. Bangga may gabi god. Bangga ba?
Ah, nabangga? Ikakabit mo dito?
Pasig.
Ikakabit mo rito sa sidecar? Ah, eto tayo. Eto tayo gamitin mo. Yan, sakto yan. Oh, di ba?
Yun.
Para hindi ka mahirapan.
Hirap yun sa yun. Gano'n, bangga eh.
Oh, yan. Tay, i-testing mo muna para sure tayo na wala nang problema.
Ako rin, sira ko, pata pa na ako mamaya.
Ha?
Pata pa na ako. Sira, oh, putol siya.
Ay, ano to?
Putol.
Putol?
Napa din niyo. Tanggal.
Natanggal?
Oh, pasa niya siya.
Ito, sa'yo na to alambre ko, para hindi siya malaglag. Pag makakapunta ka ng Binangonan,
Mabangunan, dito.
pagka makakapunta ka sa amin, we-weldingin ko yan para matibay. Ano nangyari dito, tay? Bakit ang daming sira?
Nabangga gabi.
Nabangga ka?
Oh, sa Pasig.
Ah, kaya anong nangyari?
Kaya na-auto man eh.
Na 8 yung gulong mo.
Oh, akong gipalitan niyo.
Bakit hindi mo pinabayaran dun sa bumangga sa'yo?
500 bigay niya.
500?
Oh.
Nagkasya ba yung 500?
Ah, wala, kulang.
Kulang?
Kaya mga pamilyado man gud. May pamilya niya ba? May mga bata.
Ah, ibig sabihin wala rin siyang pera.
Hindi tanggapin ng 500 isa.
Eto tay, gagawan ko tong paraan para lang makauwi ka.
Wala na bangga gabi eh. Hindi yung ganun din.
Alin?
Ito man yun.
Ah, ito? Ah, kaya na 8.
Oo, oh, siya.
Ito yung tinamaan. Ano ba nakabangga?
Ah, motor lang, single.
Motor?
Oo.
Kaya i-testing mo nga kung may problema pa. Yan.
Ano tayo? Okay na? Oo, ayan.
Salamat.
Ha?
Salamat.
Ah, wala ka naman tayo, wala ka naman.
Salamat.